Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Simulang pumasok ang taong 2024 ay limang kakaibang missiles na ang ibinagsak ng Russia sa Ukraine. Ito ang uri ng missile na hirap na hirap depensahan ng Ukraine kahit nagamit na nila ang air defense system ng ibang bansa na ibinigay sa kanila.
Внимание, расчет, пуск! Есть пуск!
Тысяч километров и поразить цель на полигоне Кура на Камчатке.
Sa loob lamang ng 3 buwan ay umabot na sa bilang na 180 mga missiles ang pinakawalan ng Russia sa Ukraine. Mula sa gitna ng karagatan, karga ng barkong pandigma ng mga Ruso ay kanilang pinakawalan ang tinatawag nilang Zircon missile. Ito ay isang hypersonic missile na kayang abutin ang layong 1,000 kilometro sa bilis na 9 times the speed of sound.
3, 2, 1. Корабль в точке.
Сход первого изделия, замечаний нет.
Pinagmamalaki ito ni Putin dahil sa sobrang bilis nito ay nagiging kokonti na lamang ang oras ng kalaban na makapagprepara para matamaan ito ng kanilang air defense system. Ito raw ang missile ng Russia na hindi kayang tapatan ng ibang bansa ayon kay Putin. Maliban sa problema ng Ukraine, ang mga malalakas na missile na pinapakawalan ng Russia sa kanila ay ang mas malaking problema pa nila ngayon ay ang kakulangan ng kanilang mga armas pandigma at mga balang ginagamit. Pinipigilan ng mga kaalyadong kongresista ni dating Presidente Donald Trump ang pagtulong ng Estados Unidos sa Ukraine. Rason para hirap ang administrasyon ni Biden na mabigyan ng mga armas at bala ang Ukraine. Sa sitwasyon ngayon ng giyera ay namimiligro ang Ukraine na tuluyan ang masakop ng puwersa ng Russia dahil sa paabanse na ito ng paabanse na siya namang ikinababahala ng ibang bansa na katabi ng Ukraine at kaalyado ng NATO dahil ramdam na nila na sa oras na makuha na ng Russia ang Ukraine ay sila naman ang isusunod nito. Matapos mangyari ang pagratrat ng mga terorista sa Moscow na tumapos sa buhay ng mga Rusong sibilyan na umabot sa humigit 100 ngayon ay nagbigay na ng kanilang demand ang Russia sa Ukraine na arestuhin at ibigay sa kanila ang lahat ng mga nasa likod sa nangyaring pagratrat. Ayon sa Russia, matapos nilang salakayin ang Ukraine noong 2022 ay may mga nangyaring insidente sa loob ng Russia kung saan base sa kanilang investigasyon, ang lahat ng ito ay may kinalaman ang bansang Ukraine. Gusto ng Russia na ibigay sa kanila pati na ang head ng Security Service ng Ukraine na si Vasyl Maliuk. Maliban sa pag-turnover ng Ukraine ng kanilang Head of Security Service ay kailangan din daw ng Ukraine na putulin na ang kanilang relasyon sa mga grupong kalaban ng Estado at bayaran din ang mga biktima sa nangyaring insidente. Ayon naman sa Ukraine, wala silang kinalaman at hindi nila kagagawa ng nangyaring ratratan sa loob ng concert hall. Kahit na inako na ng isang grupo ang nangyari sa concert hall ay hindi pa rin makontento ang Russia dito at gusto pa ring idiin ng Ukraine na sila ang may kagagawa nito. Bago pa nangyari ang pag-atake ay tinimbrihan na pala ng Iran ang Russia na posibleng aatakihin sila ng mga grupong ito, pero sa hindi malamang kadahilanan ay hindi ito sineryoso ng Russia. Ganun din ang warning sa kanila ng Estados Unidos na pareha sa Iran ay may nakalap rin silang impormasyon na may sasalakay sa loob ng Russia. Sa nangyayari ngayon ng mga tensyon sa buong mundo ay mukha yatang malapit na nga ang mundo sa posibleng ikatlong digmaang pandaigdig. Kunting miscalculation sa panig ng mga maiinit na nasyon na involved sa gyerang ito ay siguradong may sisiklab kaagad na digmaan at damay-damay na ang mangyayari. Disorganized ba at palaging nababasag ang mga itlog sa inyong bahay? Dahil yan sa walang magandang mapaglagyan. Ito na ang solusyon dyan, kaibigan. Saktong egg dispenser, organisado at madaling itago. Mura lang ito, kaibigan. Kaya iwasan na ang mabasagan. Kumuha ka na nito. Mura lang yan. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Mainit din ang sitwasyon sa West Philippine Sea, ganun din ngayon sa Israel at Iran dahil kakabira lang ng airstrike ng Israel sa embassy ng Iran sa Syria kung saan natodas ang isang mataas na opisyal ng military ng Iran. Hindi pa alam kung ano ang mga susunod na pwedeng mangyari sakaling magdesisyon ng Iran na gumanti sa ginawa ng Israel, kagaya ng pagganti nila noon sa tropa ng Estados Unidos na nakabase sa Syria nang tinira ng Amerika ang base ng Iran sa Syria. Galit na galit ngayon ng Iran at nangangako na gaganti sila ng napakatindi sa Israel dahil sa ginawa nitong pagtodas sa kanilang senior military advisor na si Mohamed Reza Zahedi. Pulbos ang buong consulate building ng Iran sa Syria nang ito'y birahin ng Israel. Hindi na nakalabas pa ang pitong mga taong nasa loob kasama na ang target nila nang ito'y birahin. Hindi naman inako ng Israel ang nangyaring airstrike pero hindi naman nila pinabulaanan ito. Tikom lang ang kanilang mga bibig sa nangyari. Lahat ng media outlet sa Iran ay itinuturo ang Israel na siya umanong may kagagawan sa nangyaring airstrike.
Bago pa man ito mangyari noong Lunes ay nakagawa na rin ng naunang airstrike ang Israel sa Syria kung saan ay tumuda sa 53 katao, 38 sa mga ito ay mga sundalo na suportado ng Iran. Siguradong may sisiklab na naman na panibagong gulo sa pagitan ng Israel at Iran kahit na hindi ito hahantong sa isang full-scale na giyera, pero siguradong hindi ito maganda para sa mga sibilyan na madadamay sa gulong ito. Ang hirap talaga kapag hindi nagkakaunawaan ng bawat isa dahil gulo lang talaga ang patutunguhan. Marami ang mga nagsasabi at sumusuporta pa para matuloy ang giyera. Pero ang tanong, alam mo ba kung gaano kahirap ang magiging sitwasyon sakaling magkaroon ng giyera? Kung sa COVID pa lang ay nakaramdam na tayo ng hirap, paano pa kaya sa sitwasyon ng totoong giyera? Ang mga mayayaman sa ating bansa kahit na mga politiko at pamilya nila ay posibleng sisibat yan kaagad papunta sa ibang nasyon kung saan sa tingin nila ay hindi gaano maapektuhan ng mangyayaring giyera. Pero tayo na walang kapasidad na magtago sa ibang bansa ay mapipilitang harapin ang kung anumang pwedeng mangyari. Ikaw, handa ka na bang saksihan ng bangis ng World War III?
33!
Выполнили свою задачу на отлично. Большой опыт работы на незнакомых полигонах, на незнакомой территории.
Заняли рубеж блокирования с подразделениями Российской Федерации и нанесли огневое поражение.
Могу оценить высокое качество взаимодействия с белорусскими экипажами. Они находятся на должном уровне.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.